Mailap, no?
Oo, mahirap ito. Ito po binibigyan ko.
Ah, binibenta ba yan? Binibenta ba yan? Ah, tingnan, babae, lalaki?
Babae.
Babae? Magkano? Ha? 3,000? 3,000? Tali mo muna doon sa kahoy. Pag-usapan natin yan. Yan, tali mo muna yung tali dyan. 3,000. Pwede na ba yan?
Pwede na po kuya.
Ha? Ha?
Pwede na.
Pwede na yan? 3,000? Saan pa galing yan? Doon sa baryo? Ah, dinala mo rito. 3,000. Di ba pwedeng 11,000? Ay, 1 mil.
<laughs>
<laughs> Alam mo yung 1 mil? Di ba pwedeng 1.5 na lang? Luluto. Gagawin naman natin papaitan dito eh, no, Nal? Tapos lilitsyon, no? Ano, pwede ba 1.5?
Eh, kapatid ko.
Ha? Sa kapatid mo? 1.5? 1.6?
Hindi pwede.
Hindi pa rin pwede. 1.7?
Hindi po.
1.8?
Pwede ba 3 mil?
Ha?
Pwede ba 3 mil?
3,000? 3,000 daw mga bata! 3,000! Babayaran ba natin 3,000? Ha? Bayaran natin? 2,000.
<laughs>
<laughs>
Hindi siya may-ari.
Ha?
Hindi siya may-ari.
Hindi siya may-ari? Kailangan 3,000.
Oo.
Ah, 2,200. Pera o bayong? Ang sarap niyan.
Ano pa yun?
Ganito gawin natin. Kasi sa Ajis, birthday ko. Birthday ko sa 10. To, 10 na to. Ngayon, gagawin natin papaitan. Punta ka. Tapos babayaran ko sa'yo ng 2-2. Oh, makakain ka pa ng ano, papaitan. Saka lechon. Ano? 2-2.
So,
<laughs> Ano, di ba? Pwede na yun, di ba?
pwede, pwede na.
2-2? Oo. Pwede na yun. Ano, 2-2.
Kakainin naman niya rin eh.
Kakain din siya, ano? Oh, 2-2. 2-3, 2-3. 2-3. Ha? Ayaw. Ang ipit talaga. Oh, sige. 2-5. 2-5.
Hindi siya may-ari. Yung may-ari.
Ano siya, kapatid?
Kuya.
Eh, awa.
Oh, hawakan mo. Oh. 1, 2, 3, 4, 5. 2-5. Okay na yan. No.
Yan ako.
Oh, di ba pwede na yan, no?
Malikon.
Oh. <laughs> Malungkot siya, malungkot siya. Okay, gawin na natin, sakto na natin 3 mil. Ah. <laughs> Eh, ikaw muna, sila, tatay muna mag-ano dito, no?
Salamat po kuya.
Tapos sa Ajis, pagbalik ko, doon na lang natin gawin papaitan. Tapos saka tayo mag lechon, no?
Ah, dito. Hindi, sir, kukuha ng uling dun.
Ah. Saan?
Dun sa kanya.
May uling ba sa inyo?
Meron.
Magkano isang sakong uling?
120.
120? 20 na lang.
<laughs>
<laughs> Sige, magdala ka dito uling isang sako, ha? Sa Ajis, no? Ng umaga. Ayun po mga tropa, nakabili tayo kambing. Medyo malaki naman, pwede na. Ang ganda rito. Doon pa siya galing doon. Layo na pinanggalingan niya. Ah, dito po ang kambing, maliliit lang. Mga native. Kasi native yan, no?
Native.
Kaya ang bilihan dito ng kambing, ang bilihan talaga dito, 3,000 lang, no? Mga ganun lang. Mura kambing talaga dito sa, ano, sa bundok. Maliit. Pero yung mga imported, mahal.
Mahal.
7,000, no? Mga 7,000. Oh, nakabili tayo para sa birthday natin sa Gis.